Eya.
Sheda, baka marinig tayo ng mga sundalo.
Ako na ang bahala.
Hedrick, Hedrick.
Tayo na!
Walang kikilos! Inaakala ba ninyo na kayo ay makalilisan ng palasyong ito habang oras ng aking pagmapatyag?
Abe, ang hindi ko inaakala ay aking muling makikita ang iyong kasuklam-suklam na pagmumukha.
Ang sakit mo naman magsalita, Sang'gre Flamarra. Huwag mong kalilimutan ng pagmumukhang ito ay nakatuklas sa inyong dating tita at nakahuli sa iyo. At ngayon, mauulit na naman.
Flamarra, gamitin mo ang iyong kapangyarihan. Napakaraming apoy sa paligid.
Ngunit hindi pa ako bihasa sa paggamit ng aking kapangyarihan.
Oscar?
Agodo?
Huliin silang lahat at ibalik sa piitan kung saan sila nararapat!
Sorry, tol. Sorry, tol.
Sorry!
Kera! Kera! Kera Mitena! Kera Mitena! Tumatakas sina Adamus at Flamarra, ang iyong mga kapwa Sang'gre.
Akshibaks nunkrok vekastarwa. Nyeha Sang'gre Eshk. Sa alapaap ay lumikha ng aking wangis upang maipabatid ang aking nais. Viresh, Kirano, Gentra.
Inay, inay.
Bun adigashk van Kido. Yakzet ekshet pashkr. Tundamatra. At kayo namang mga tumatakas. Gamitin ang inyong talino at bumalik sa inyong mga piitan. Dahil kung hindi, ay hindi ninyo maiibigan ang aking susunod na gagawin.